Sa tahimik na bayan ng San Miguel, Quezon, nakatayo ang isang matayog na puno ng balete sa dulo ng plaza. Ang mga ugat nitong baluktot ay bumubulong ng mga kwento ng mga hinintay na natupad. Si Carlo, 16, isang payat na lalaki na bihasa sa pag-aayos ng bisikleta, ay dumadaan dito araw-araw patungo sa eskwela. Isang hapon, habang nagtatago mula sa init ng araw sa lilim nito, napansin niya ang isang nakatiklop na papel sa loob ng isang butas. Puno ng kuryosidad, binuklat niya ito. Isang liham para kay Star, nakasulat sa maayos na letra. "Star, sana mapansin mo ako. Ginagawa mong kaya-kaya ang math class." Nakasulat, may lagda na maliit na puso. Akala ni Carlo ay biro ito, kaya't nagsulat siya ng sagot. "Nandito si Star. Sino ka? Sakit sa ulo ang math pero nakikinig ako." Ibinalik niya ang papel, nakangiti sa katatawanan. Kinabukasan, may bagong liham. "Star, sumagot ka. Nahiya akong sabihin ang pangalan ko, pero nakikita kita na nag-aayos ng bisikleta sa kubo. Sana makapag-usap tayo balang araw." Tumalon ang puso ni Carlo. Kahit sino siya, kilala siya nito. Sa loob ng mga linggo, naging sikretong mailbox ang balete. Natuklasan ni Carlo na ang sumusulat ay isang babaeng mahilig sa sinigang, nagdo-draw ng bulaklak sa kanyang notebook at pangarap maging makata. Ibinahagi niya ang kwento ng adobo ng kanyang lola at pangarap na magbukas ng tindahan ng bisikleta. Bawat liham ay parang hakbang palapit, pero ang misteryo ng kanyang pagkakakilanlan ay bumabagabag sa kanya. Sinimulan niyang tignan ang mga kaklase, iniisip kung si Heart ang tahimik na babae sa likod. Isang araw, may clue. "Nasa library ako palagi, Star, nagtatago sa likod ng talambuhay ni Rizal." Bumilis ang pulso ni Carlo. Sa eskwela, nag-abang siya sa library at nakita si Lila, isang mahiyain na kaklase na may salamin, yakap ang isang luma na libro. Siya kaya? Sumulat siya. "Heart, si Lila ka ba? Magkita tayo sa balete bukas alas 5." Gabi na iyon, halos hindi siya nakatulog, iniisip ang ngiti nito. Kinabukasan, sa ilalim ng malawak na sanga ng balete, hinintay ni Carlo, hawak ang liham na may pag-amin. "Heart, nahuhulog na yata ako sa'yo." Lumipas ang alas 5, tapos alas 5:30, walang Lila. Nabigo, isinilid niya ang liham sa butas at paalis na. Biglang narinig, "Carlo!" Si Lila, namumula, hawak ang sariling liham. "Natakot ako," pag-aamin niya. "Aalis kami papuntang Canada next month. Ayokong magsimula ng hindi ko kayang ituloy." Bumagsak ang puso ni Carlo, pero lumapit siya. "Lila, bakit mo hindi sinabing ikaw yon?" Yumuko si Lila, iniikot ang mga daliri. "Akala ko gagawin kung gusto mo ng magic ng balete." Mahinang tumawa si Carlo, inabot ang liham. "Basahin mo."
Namalaki ang mata ni Lila habang binabasa ang mga salita, lumuhat. "Ikaw ang star ko," bulong niya. Umupo sila sa ilalim ng balete, nagkwentuhan ng harapan sa unang pagkakataon, puno ng amoy ng basa na lupa at posibilidad ang hangin. Inamin ni Lila ang takot sa pag-alis at nangako si Carlo na susulatan siya ng totoong liham, hindi lang sa puno. Habang lumulubog ang araw, nagkakalat ang ginto ang liwanag sa mga sanga. Hinawakan niya ang kamay nito. "Nagtutupad ng hinintay ang balete, di ba? Sana balik ka balang araw." Pinisil ni Lila ang kamay niya, ngumiti sa hip may luha. "Pangako, Carlo." Isang buwan pagkatapos, umalis siya papuntang Canada, pero dumating ang unang liham niya para kay Star. Isinilid ni Carlo ito sa ilalim ng unan, alam na pinagtagpo ang kanilang mga puso ng balete, kahit sa kabila ng karagatan.